Gisiguro sa COMELEC nga walay election og political violence nga galihok sa Polomolok, South Cotabato. Ang maong pahayag ang nigawas human ang mga huhungihong may kalabutan sa init nga sitwasyon sa politika sa maong munisipalidad. Sumala pa ni Anwar Paidumama, ang election officer sa COMELEC Polomolok, nga sa karon walay mga dagkong panghitabo nga gikalambigitan sa mga supporters ug mga mamahimong kandidato sa umaabot nga eleksyon.
Every time may filing talaga, nandyan ang grupo ng mga supporters ng ating mga candidates. So, maingay. So, doon tayo, yun ang napag-usapan namin ni COP na dapat natin bantayan kasi doon nagumpisa yung awayan eh, yung bullying eh, no? So far, sa Polomolok naman, maingay lang. Pero wala namang physical violence.
Dugang usab niini nga sukwahi matud pa ang panlantaw sa mga supporters sa tinuod nga sitwasyon sa mga politiko sa Polomolok ug nagkanayong maghigalaay matud pa ang mga nasampit nga mga kandidato. Una nang migawas ang impormasyon nga upat ka mga individual ang magpapili pagkamayor, asa pulos adunay background sa politika ang duha ka magpapili ug ang duha usab ang incumbent o kasamtangang anaa sa posisyon.
So far sa ako sa murag sa parang talk of the mouth lang na parang mainit. Pero nakikita ko because they are friends naman eh. Former ko naman sila, <clears throat> grupo, isang political group lang sila. And then from Polomolok din sila. Presidente of Polomolok. So
I used to be the vice mayor of Polomolok back in 2001. I ran for vice mayor. Tapos I won. Sa ngayon, ang Polomolok, wala akong nakitang pagbabago. <laughs> Pero ayokong manira ng mga nakaupo. Hindi ko style yan, hindi ko type yan. Papagandahin ko lang kung ano man yung nagawa nila, gagandahan ko pan lalo. Ayun lang. Wala akong sasabing iba.
Samtang andam usab matud pang muhatag og assistance ang kapulisan sa Polomolok o galing adunay mga namatikdang kakulian kalabot sa umaabot nga eleksyon. Nakatutok usab matud pa ang kapulisan sa pagdeploy sa ilang mga police personnel sa basinidad sa COMELEC.
Yes po, ma'am, yun ang panawagan natin. Of course, na magiging kalmado sila so that it would not cause ng disturbance. Pwede naman po silang magpunta because it's their own free will, but dapat orderly po tayo, sumunod po tayo sa mga pinapatupad na guidelines.
Sa karon, hugot ang koordinasyon sa mga otoridad og COMELEC alang sa peace and order sa tibok durasyon sa filing of COC sa maong munisipalidad. InTheHeartOfChangingLives, kini si MJ Fernandez, Brigada News.